Ayan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ayan, dito na muna ako sa pagasolinahan. Nagpagas ako. Dahil nakapag-drop off na ako. Hanggang ngayon nanginginig pa rin yung aking mga kalamnan, mga tuhod ko. Basta mga kalaman-lamanan ko ay nanginginig. But dahil sa awa ng Panginoon, sa proteksyon ng Panginoon, talagang sobrang kakat-, katakot-takot yung pangyayari. Pagka-drop off ko kasi sa bata, lumiko ulit ako dahil pupunta nga ako dito sa may gasolinahan. And then ngayon, pagliko ko, nakastop na yung mga sasakyan sa harapan ko, nakastop na yung mga, yung motor, may naka-stop na. Tapos may makulit pa rin isang single motor na naka-stop na yung sasakyan, may motor naka-stop, lumusot pa rin siya. Tapos ang pangyayari pa na hindi mo sinasadya, imbes na brake yung aapakan ko, naapakan ko yung sa gas, supply ng gas, yun ang naapakan ko. Buti na lang at malalim yung apak ko sa clutch. Kaya kung hindi malalim ang apak ko sa clutch, talagang tatakbo pa yung sasakyan at talagang mabubundol ko na yung single motor na yun na may angkas din siyang babae. Sobrang kaya, sobrang katakot-takot ang mga pangyayari na hindi natin inaasahan. Kaya hindi talaga tayo maging bilib sa sarili natin kung wala ang Panginoon sa buhay natin. Kasi sobrang purihin ang Panginoon kasi kung hindi dahil sa Kanya talagang disgrasya na yun. Talagang nasa harapan na ng kotse. So instead na apakan ko yung brake, ang naapakan ko itong gas niya. Buti na lang at malalim talaga yung apak ko sa clutch. Talagang natakot nga siya, eh, kumaripa siya ng takbo eh. Alam naman niyang huminto na lahat pero lumusot pa rin siya, nagmamadali pa rin siya. Eh, alam naman sana natin na lalo na kapag alam natin na sa lugar tayo ng eskwelahan at alam natin may mga pagguhit na palabag na guhit, ibig sabihin pedestrian road yun. Hindi na sana tayo magmabilis na tumakbo, lalo na sa mga eskwelahan. May mga batas dyan kung ilan ang tatakbuhin ng bawat sasakyan at motor. Hindi tayo pwedeng magmabilis dyan dahil anytime may mga tatawid dyan. So ayun, hindi lang para sa akin, para sa lahat ng mga nakakanood or mga driver or nagda-drive na maging maingat talaga tayo. Unang-una yung prayer talaga natin. Talagang hindi natin yun iwawala dahil kahit ano pa man ang ingat natin, eh, mayroon namang iba na minsan hindi nag-iingat. Hindi naman sasabihin natin na gusto natin ng disgrasya. Walang may gusto ng disgrasya pero minsan hindi inaasahan. May time pa yan na parang wala ka sa sarili kasi hindi lahat ng time na talagang kondisyon ang katawan mo. Kaya ang panlaban talaga natin doon is prayer. And talagang Mag-ingat sa mga katabing sasakyan. Pag alam mo yung mga kasama mo rin na minsan din kasi hindi mo rin sila pwedeng i-judge kasi nga minsan yung iba hindi natin alam na mayroon ding iniisip kasi hindi natin yan naiiwasan na hindi tayo minsan nakaka-concentrate. Kaya prayer talaga yung pinaka number one na uh, sa- sandata ng bawat isa sa ating mga trabaho kung saan man tayo pumunta. To God be the glory kasi nga sobrang nanginginig pa ako dahil kung hindi sa proteksyon ng Panginoon, siguradong hindi maganda yung nangyari ngayong umaga. Sobrang thank you, sobrang thankful ako sa Panginoon. Dahil sa bawat araw ng aking buhay, may mga time pa yan na wala akong problema, pero yung isip mo lutang. May mga ganong time, kaya di mo pwedeng i-judge ang bawat isa. Yun ganon, kahit wala kang problema, pero minsan lutang ka. Hindi lahat ng time na uh, ano ka, kondisyon yung katawan mo, yung mata mo, yung isip mo. Kaya kahit anong pag-iingat, talagang prayer pa rin talaga yung the best. Pinaka the best pa rin ang Panginoon dahil buhay ang Panginoon at purihin natin siya sa lahat ng pagkakataon. Huwag natin sabihin na ako malakas ako, ako magaling ako, hindi po pwede yun dahil kahit ano man yung galing natin, kung wala ang Panginoon, talagang wala tayong magaga- magagawang mabuti sa buhay natin or sa mga direksyon natin. And katulad niyan, may mga pangyayari na hindi natin inaasahan. Kaya huwag natin ipagmalaki yung ating mga kaalaman, yung ating mga karunungan. Ang lahat ay nagmula sa Panginoon. Kaya sobrang thank you, thank you, thank you. Ayan, nag-lipstick nga ako kasi sobrang putla ko at nanginginig pa ako. Bye, thank you for watching. Sana kapulutan nyo ng aral. Ingat at lalo na sa mga school at hospital. Ingat tayo dyan, huwag tayo magpatakbo ng mabilis. Bye, ingat na tayo ng Panginoon lagi.